Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito ay magtuturo na naman po ako sa inyo ng isa na namang mabisang karunungan. At ang karunungan pong ito ay ginagamit upang magiging kaakit-akit ka sa paningin ng lahat ng taong makakakita sa inyo. Pero bago po natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa channel na ito ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Kung nais ninyo ng isang karunungan kung saan magugustuhan kayo ng lahat ng tao na inyong makakasalamuha, tama po ang video na inyong pinapanood. Simple lamang po gawin ang pamamaraan na ito mga kapatid. Kahit na gamitin pa ninyo ito sa inyong mga kaaway, sa mga taong may galit sa inyo, kahit ikaw ay nakagawa pa ng malaking kasalanan sa isang tao, kapag gamit mo ito at makakaharap mo ang taong mayroong galit sa inyo, ay mawawala po itong bigla at para bang aamo ito na parang tuta. Magagamit po ito sa lahat ng kasarian at magagamit din po sa iba't ibang lahi. Halimbawa, kayo ay nagtatrabaho sa labas ng bansa at ang inyong mga employer ay napakasungit o napakapangit ng mga ugali. Kapag gagamitin po ninyo ito sa kanila ay aamo po sila sa inyo at para bang mapapasailalim sa iyong kapangyarihan. Maaari din po itong gamitin sa pag-a-apply ng trabaho upang mas madali pong matanggap o sa mga nag-a-apply ng visa upang mas madali pong ma-approve ang visa ninyo. Maaari din po itong gamitin ng mga nagninegosyo upang mas mapapansin po sila ng mga customer nila. At maaari po itong gamitin ng ating mga online sellers upang mas mahalina sa kanila ang kanilang mga prospect. Madali lamang pong gawin ito mga kapatid. At tandaan po na bawal po ito gamitin sa kasamaan o sa panlalamang ng kahinaan ng kapwa, sapagkat mayroon po itong magiging balik sa atin o magkakaroon tayo ng sumpa.
Lagi pong tandaan, anuman ang mga bagay na ating gagawin ay lagi pong babalik sa atin. Kaya gamitin po ito sa ikabubuti ng iyong sarili at ng inyong kapwa-tao. Ito po ang pamamaraan mga kapatid. Kailangan nyo po dito ng isang pabango. Mas mabuti po kung paborito ninyong pabango ang inyong gagamitin. Dadasalan po ninyo ito tuwing araw ng Biyernes. Ito po ang inyong gagawin. Humanap po ng lugar na tahimik at walang makakaistorbo sa inyo. O maaari po kung mayroon kayong altar. Doon po sa inyong altar, buksan po ang inyong pabango. Pagkatapos po na mabuksan ang inyong pabango, ay ilapit po ito sa inyong bibig at usalin po ang mga dasal na ito. Magdasal po ng isang Ama Namin, isang luwalhati at isang sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus. Pagtapos na ay isunod po ang mahiwagang salitang ito. Paltini hamisaklim, Jehova la Jehova, Hudo asat Hisuher. Tatlong ulit niyo pong dadasalin ang mahiwagang salitang ito. At pagkatapos ay hipan po ang bunganga ng inyong pabango ng pakrus. Pagkatapos ay inyo po itong sasaraduhan. Kinabukasan, maaari na po ninyo itong gamitin sa pamamagitan po ng pag-spray sa inyong katawan. Mag-spray din po ng kaunti sa inyong kamay at ipahid po sa inyong pisngi at noo. Sa ganyang paraan po, lahat ng iyong makakasalamuha ay magugustuhan ka at magiging kaakit-akit ka sa kanilang paningin, at lahat po ng mga masasamang loob nila o ang ilang galit sa iyo ay mawawala. Lagi pong tandaan na uulit-ulitin po ninyo ang pagdarasal sa mahiwagang dasal po tuwing araw ng Biyernes at huwag pong palalakdan ang inyong pabango. Sana po ay magamit ninyo ito para sa kabutihan. Marami pong salamat sa inyong panonood mga kapatid at sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito. God bless po sa inyong lahat.